Ayun po, tayo po nandito pa rin po sa area number 2 po. Oh. Yan, update ko po kayo dito sa ganap po dito. Oh. Ito po ay pinalinisan. Oh. Kumbaga limang tao. Ay hindi na po tayo nakapunta po ba dito? Ako may ginawa rin nga. Ay di nga po ba't sabi ko sa inyo na tayo naman ay di nagdadagdag na lang nung napapadagdag nating pang gasto po dito. Ay di yung mga ibang harvest po dito. Oh, yan, ito na po. Oh. Areho ay yung kubo pa rin. Oh, yan. Ba parang may gayubano dun ay. Nating i-check upin yan. Ba madalang na rin nga ang tinik ah. Pwede na oh. Magkakaigi na po oh. Pwede na. Harvest natin yan. Yeah. Dalawa pala rin. Ay pa po isa oh. Kita ga. At ating hihilahin na lang oh. Yun oh. Areho yung isa oh. Ari po kasi parang mukhang malapit ng mahinog. Ba't gan rin ah? Oh. Yeah. Mm. Para pong malapit na ari. Iba na baga ang kanyang tekstura oh. Yung texture. Oh. Hinog na na po. Ah, hinog na nga. Oh. Nalubog na eh. Eh pwede na pala ari. At ilalanta ka na ho. Kaya pang kuritin na eh. Oh. Kurit na laang. Mm. Ay ho. Mm. Eh talaga ho. Hinog na no. Oh. Ito po yung masarap at ang tawag namin din yung kalutungan. Mm. Dami vitamina ito. May po. Dadalang balat. Napalaban na naman katanamukbangan ay.
Yeah, ito na po yung ating anong tawag dito? Paligid po. Nalinisan na rin po ito. Ito another limang tao po ang nag-ubra. Another 5. Oh. Yan. Ba, ilang ano kaya ari? Baka po mga 2.5 square meter lang ay sa limang tao ang naubra. Oh. Yan po ang katotohanan. Ganito po naman yung tinabasan, no? Yan, ganito. Yan, ang bilis nga po dito magsukal ng damo. Oh, yan, oh. Yan po. Ah, kapal na uli agad. Napakabilis. Po tayo na ilang kalamansi, oh. Yeah. Yan, ari, oh, kalamansi. Kita ka. Ay, hindi pala gaano pansin, ano. Kukuha po tayo ng pangkonsumo. Oh. Ayun po, at saka po kung mapansin ninyo, ano, kumbaga, dito po, tayo po ba bibihira din makalusong? Gawa po ng nakikita ko po, ay siguro, kulang na rin po sa magiging oras. Oh, at gawa ho ng tayo nga doon sa kabila ay paikot-ikot na ay kangkong, sitaw. Ibig sabihin po ba yung ikot ng pang-araw-araw natin ay nandoon lang. Oh. Tapos pag isinali ko pa dito, kumbaga, kaya ho, kumbaga ito yung nirutin ko sa buong araw, na balik-balik ako. Yung pong travel ko, halos mauubos na dun sa ano, oh, halos mauubos na sa kababalik-balik. Kaya ho tayo mas madalas ay doon. Oh. Ang tawag po ba ano, mawawasyo bagi yung balik-balik ako. Kumbaga, magkuha muna ka ng 3 kilong kalamansi, tapos bumalik doon magsitaw, ay ubos po. Kumbaga, isinir ko laang po iyan at gawa nga po ng yun ang mangyayari po ay. Oh. Oh. Yan, naay po kung kayo magluluminada. Ano tawag yun? Luminada nga ba yun? Kalamansi Dios.
Puro kalamansi po ang tanim dito. Ayos na rin. Oh. Di na rin. Yan, ito na po yung mga nalinis po. Oh. Gabi oh. Ba, nabulaklak din pala ito. Oh. Di lang kalabaw. Di lang kalabaw. Yeah. Tapos ari pa po. Oh. Medyo kakaiba sa atin oh. Orchids ano po. Ay nagdapo-lapo naman sa kalamansi. Oh. Nature. Ayun po, kami po ay ganito pong mag bukid ano po. Kumbaga kung may nakita man po kayong ibang bukid na may malilinis pong farm ay oho. Kumbaga sa akin lang po naman ano, yung pong iba na nagpa-farm ay pwede nating kumbaga itanong lang natin sa sarili, ito ka nagpa-farm na ito, ano kaya ang ibang, yung iba po ginagawang bakasyonan ang ganito ay. Pero sila ho ay hindi nakatutok sa farm yung iba. O kumbaga malinis. Pag po ba ating iisipin na ba't siya malinis? Una, nagme-maintain sila, pero iba ho yung may mga negosyo po. Yung pong ibang malilinis na farm, mga negosyante po ang nagmamay-ari, oh, hindi po yung meron din naman siguro nakatutok lang sa farm na malinis. Oh, like mga resort yan, talaga pong i-maintain nila yan. Pero ho yung katulad po nitong sa amin, yung iniaasa lang ang palinis harvest ay minsan po ay kulang pa. Oh, totoo po yun. Oh. Yan, kaya po minsan yung mga manonood po natin kung kayo ay magpa-farm, talagang number one na nakikita ko dito po sa amin, ang magiging ano natin ay yung sukal, oh, yung damuhan, mga damo. Kumbaga isinirkulaan po sa inyo, yan oh. Na ito yung nalinis ng ano. After 3 months po yan, balik na po ulit ito sa sukal. Oo. Pero okay na naman po. Oh.
Pag po may nakita kayong farm, sa isip nyo na lang ho, kumbaga ang nagmamay-ari kaya nito, tunay na kumbaga magbubukid rin. Oh, tama, magbubukid. Pero minsan ho naman yan, di hindi natin alam. Minsan naman pala ay may mga anak na nasa magaganda ang trabaho. Oh, yung mga malalaki ang income, kaya nakakapagpalinis po. Oh. Ay pag dito po sa amin, talagang mano-manong harvest, ano, kumbaga sariling ani, pampalinis. Trabahong katawan ang naglilinis. Yun lang po ang amin. Pero kumbaga isinare ko lang po yun sa inyo ha. Na kumbaga pikit tayo ng ano, kumbaga, aba, maganda itong farm. Siya ba ay tunay na farmer nga siya, pero may mga sumusuporta po naman pala. Oho. Yan lang ho ang ano ko sa ating pong pagbubukid ho, para magkay-idea rin po. Oho. Hindi po naman lahat, siguro iba'y tutok din, eh di pag nga mga resort talagang maglilinis at may dagdag income ay. Titingin pa tayo din na ibang spot. Ayun pa, isa oh. Aray oh. Laki, aray. Walang dyan na napiling agad oh. <laughs> Ang huna ay, napiling agad. Eh, wala dyan talaga mahuna. Putol agad eh. Kung sadyang malakas lang ako, tagpas agad eh.
Ayan po, nakatiba po ulit tayo. Oh. Panalo. Yan, salamat po sa inyong pagsama po. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Ako po na may walang pupuntahan ay napapabilis nga lang siguro yung ating salita. Yan, ingat po palagi. Happy lang po. Bye.